Dear Tita L, good evening po. Meron po akong girlfriend at 9 years na po kami. Dahil na rin sa tagal ng aming pagsasama, di maiwasan na kami ay kinakantsawan ng aming mga kamag-anak tungkol sa pagpapakasal. Ako ay 29 years old, siya naman po ay 32 years old. Isa po akong nurse sa public hospital sa General Santos City. Tulad ng maraming nurse sa bansa, di rin kalakihan ang aking kinikita. Break even lang, kumbaga. Pero Tita L, hindi lang naman po pera ang dahilan kung bakit nagdadalawang isip ako. At ang totoo, gusto ko po muna sanang umasenso at mag-enjoy sa aking pinaghirapan. Gusto ko pa pong makabili ng mga luho na hindi ko pa na-afford sa panahon ngayon. In short, gusto ko pang ma-enjoy ang buhay binata pag ako ay naka-LL o luwag-luwag na. Naisip ko, baka pag nagkaroon na ako ng sariling pamilya, eh, hindi ko na magagawa at mabibili ang mga gusto ko. Mabigat man sa kalooban na sabihin pero hindi pa ako handang magpatali. Hindi ko pa alam kung paano ito sasabihin sa aking girlfriend dahil siya man ay gustong-gusto na pong magpakasal at magsimula ng pamilya kasama ako. Naiintindihan ko naman na gusto na rin niyang magkaanak pero o gusto na rin niyang magkaanak habang pwede pa. Tita L, alam ko sa sarili ko na siya na ang gusto kong makasama habang buhay. Pero paano ko ba sasabihin sa kanya na hindi pa ako handa? Ako po si Peter ng GenSan. Peter! Peter ng GenSan. Ilang taon na si ate mo? 30? No? Siya yung mas older eh, no? The girl is older than you. 32 years old na si ate girl. Maybe that's the reason why she really wants to settle down. Kasi alam nyo, kami mga babae, kami ay may expiration date. Scientifically speaking, hindi kami katulad ng mga boys na kahit na lolo na ay pwede pang maka-score ng baby. Okay? So, baka yun rin, isa sa mga reasons kung bakit ready na siya to settle down. And nakita ko naman sa sulat mo na naiintindihan mo yon habang, sabi mo nga, di ba, habang pwede pa. So, ang naghihinder lang sa'yo yung mga luho mo, yan. Ang naghihinder sa'yo na pakasalan siya is because gusto mo pang ma-enjoy yung pera mo.
Yan. Okay naman yon, di ba? Pero hindi ba pwede, baka lang naman, hindi kaya pwede na i-enjoy mo yung pinaghirapan mo, i-enjoy mo yung sweldo mo nang kasama siya? Eh di wag muna kayong mag-baby, di ba? I know, pwede naman kayong magpakasal, tapos after a few years, tsaka na lang kayo mag-baby. Kasi isipin mo rin na baka mamaya, maging the one that got away naman siya. Ang palad mo, kasi alam mo sa sarili mo na siya na yun. Eh bakit mo papapawalan? Ba't naman ganon, kuya? <laughs> Ba't naman ganon, Peter? <laughs> Hindi, di ba? So bakit mo pa siya papawalan kung alam mo sa sarili mo na siya na yon? So if you're 28, tama ba ako? Ah, sorry. So kung 29 ka, edi bakit hindi kaya kausapin mo siya and then bigyan mo siya ng specific age mo? Sabihin mo kasi 29 lang ako, nag-iipon pa ako, gusto ko rin medyo ma-enjoy yung sweldo ko, yung mga pinaghirapan ko, yung mga hindi ko nabibili noong bata ako, just to satisfy my inner child. Hindi ba? Yan yung mga uso ngayon, your inner child is happy. So if you want your inner child to be happy, at 29, edi kausapin mo ang jowa mo na 32 years old na maybe baka pwedeng bigyan ka ng 2 more years. Kasi if 31 ka na at that time, she will be 34 o pwede pa rin. Kaya lang ang tanong is, makakapag-antay kaya siya? Makakapag-antay pa kaya siya? Kasi 9 years na kayo eh. Kaya pa ba ng 11 years? 9 years na kayong magjowa. Dalawa lang ang tutunguhan niyan, Peter. It's either magkawalaan kayo o maging kayo na habang buhay. Kasi bakit pa tayo tatagal ng 9 na taon kung hindi ka rin naman pala serious sa akin? Ano yun? 'Di ba? Aside from time, ang dami nang na-invest, not monetary, but ang dami ng feelings na na-invest sa loob ng 9 na taon. And I'm sure yung mga parents ninyo, di ba? Kilala mo at kilala niya. Alam niyo yun, parang nagkapakilanlanan na kayo sa lahat ng mga kamag-anak pagkatapos hindi rin tayo tutungo doon. Bakit hindi mo bigyan ang sarili mo ng isa pang taon? If you're 9 years together, then on your 10th, kung na-enjoy mo na at naging maligaya na ang inner child mo, eh di tsaka mo siya or tsaka ka mag-propose sa kanya. 'Di ba? Tsaka mo sabihin, "I think I'm ready. One more year," kausapin mo siya. Is it okay? Kung napag-uusapan nyo na ha, pag sa mga serious moments nyo na magkasama, tanongin mo siya, okay lang ba kung sa ika-10th year na?
Yung kasal or pag-usapan natin ulit yung kasal on our 10th year kasi 9 tayo ngayon and I still have some, ayan ha, some of my inner child requests na gusto ko sanang punuan bago ako magpatali. Though naiintindihan ko yon, Peter, natutuwa nga ako sa iyo eh, 'di ba? Na at least ina-acknowledge mo na hindi ka pa handa. Sa isang banda, mas maganda na maging honest ka sa kanya na hindi ka pa talaga ready. Kasi kapag pilit, alam mo yung kalburo? Do you know that word? Yung kalburo, it's usually used sa mangga or sa other fruits na gusto nyong mahinog agad. Kahit hilaw na hilaw na agad siya. Para siyang apog actually. Apog yun eh, di ba? Parang sinabuyan mo naman ng apog yung relationship kasi pilit or hinog sa pilit. So in that aspect, I'm happy that you're honest. So where do you meet halfway? Maybe on your 10th. Maybe you should talk to her and say, I'm not yet ready on the 9th. Let's talk again seriously about the wedding or baka mas ready na ako on the 10th. Baka at 30 years old, mas matured na yung isip ko kumpara ngayon na 29 years old ako. 'Di ba? Baka by the age of 30, ma-promote ako bilang mas bonggang nurse sa ospital na pinapasukan ko or probably nasa ibang ospital ka na, hindi ba? So ayan, Peter, just a few suggestions para sa iyong problema.